Ayan, what's up dribblers at mga ka-shooters, kamusta? Kamusta po kayo? Dinumina, nilampaso, anumang termino ang ating gamitin sa naging laban ng Gilas Pilipinas kagabi. Ipinakita nila yung kanilang tikas at lakas kontra po dito sa koponan ng Chinese Taipei. Yan po yung ating pag-uusapan at tatalakayin sa video ito. Matapos po akong maglambing sa inyo ng isang like, share, comment down below, and don't forget to subscribe and hit that notification bell button para lagi po tayong updated sa ating mga video. Mga ka-shooters, isang napakagandang depensa, nakakasakal na depensa ang ginawa ng ating pong Gilas Pilipinas at magandang ball movement ang ipinakita nila para mapanalunan yung naging laban kontra po dito sa koponan ng Chinese Taipei. Hindi lang magandang ball movement, hindi lang nakakasakal o nakakasulasok na depensa ang ipinakita ng ating pong uh, uh, kupunan, mga shooters, no? Matapos nilang pasayahin itong mga fans na naandyan sa loob ng PhilSports Arena, isang magandang opensa para maitala nga nila ito pong two zero dito po sa kasalukuyang torneo ng FIBA Asia Cup sa pamamagitan ng kanilang convincing win one oh six fifty-three, mga shooters. fifty-three point lead ang naging lamang ng ating pong Gilas Pilipinas dito sa katunggaling Chinese Taipei o sa mga Taiwanese mga shooters, ano. Sinimulan nga po ng ating Gilas Pilipinas ang uh, first quarter at tinapos po nila yan sa pamamagitan ng twenty-six thirteen at thirteen point lead pagtatapos po ng first quarter ang itinalaga ng ating pong kupunan ng Gilas Pilipinas. At pagdating naman ng second quarter, talagang hindi pa rin pinaporma ng ating pong kupunan ng Gilas Pilipinas. Fifty-two twenty-seven at twenty-five point lead ang inilamang naman ng ating Gilas Pilipinas. Imagine mga shooters, from thirteen to twenty-five point lead ang naging lamang ng ating kupunan. So pataas ng pataas po yan hanggang sa matapos ang laban mga shooters. At pagdating po ng third quarter, lalong dinumina ng ating Gilas Pilipinas na mga bataan ni Coach Tim Cone upang pasayahin ang crowd dyan po sa, sa loob ng PhilSports Arena sa Pasig City. Tinapos po nila ang third quarter eighty-two forty-one, a forty-one point lead ang naging lamang ng ating pong kupunan na Gilas Pilipinas. At pagtatapos po niyan, final score uh, one oh six fifty-three, a fifty-three point lead ang naging lamang ng ating kupunan ng Gilas Pilipinas. Sabi ko nga, convincing win ang ipinakita po at pinamalas ng ating kupunan na Gilas Pilipinas dito sa Chinese Taipei mga shooters. Talagang hindi pinaporma dito sa loob ng ating bakuran. Ito pong naghahamon at malakas ding uh, Chinese Taipei. Susubukan ng Gilas Pilipinas muling makadomina ang laban kontra naman po sa susunod sa November mga shooters, sa Tall Black, ito pong New Zealand. Pero siyempre, Paghahandaan muna nila etong uh, Olympic qualifier this coming July mga shooters. For now, si Coach Tim Cone balik muna sa P B A at etong mga Japan B-League Kai Sotto, Scottie Thompson, balik muna ito sa kanilang mga kani-kanilang ball club mga shooters at mag-o-open na rin ang P B A uh, All Filipino Cup. Kaya etong mga player na to, no, maganda ang pag-exit nila dito po sa kasalukuyang torneo ng FIBA Asia Cup dahil nakuha nga nila ang two zero lead upang uh, panalunan po natin at pinamunuan po tayo ng ating naturalized player na si Justin Brownlee sa kanyang twenty-six point, thirteen rebound, five assists, uh, one steal at two block. Etong si Justin Brownlee at sinamahan siya, tinulungan siya ni Kai Sotto na consistent na naging laro, eighteen points, double-double performance para kay Kai Sotto, ten rebounds, uh, five, uh, five assists, two steal at three blocks ang ginawa ni Kai Sotto. At siyempre tumulong din po dyan si Calvin Oftana na may thirteen points, five rebound at two steal. Ito pong si Calvin Oftana. Siyempre hindi papahuli, no? Etong si Dwight Ramos na mayroong twelve points, three rebound, one assist at two steal. Etong si Dwight Ramos mga shooters, talaga namang tulong-tulong. Ito pong kupunan ng Gilas Pilipinas. Surprisingly, nakita natin sa scoring. Ito pong uh, si Carl Tamayo na nagtala ng eleven points, six rebounds, one assist at one steal. Etong si Carl Tamayo. Magandang addition para kay Coach Tim Cone yung pagpapakitang ambag ni Carl Tamayo sa scoring mga shooters. Siyempre, hindi mawawala dyan etong uh, batang-bata promising para sa Gilas Pilipinas. Ito pong si Kevin Quiambao na nagtala ng kanyang ten points, six rebound, one assist at one steal ang ikinamada naman ng uh, Batang La Salle M V P na si uh, Kevin Quiambao. Siyempre kung may bata, yung mag, uh, yung veterano ng Gilas Pilipinas na si Japeth Aguilar ay nag-ambag ng walong puntos at tatlong rebound. Napakahalaga po nyo ng walong puntos, yung tatlong rebound at yung mga block shot ng isang Japeth Aguilar. Pinapakita niya yung kanyang dominasyon sa loob ng hard court. At siyempre masaya ang ating pong Gilas Pilipinas na i-exit sila dito sa kasalukuyang torneo ng FIBA Asia Cup na may bitbit na two zero. At aabangan natin ang susunod na sagupa ng ating pong kupunan ng Gilas Pilipinas kalaban ng New Zealand sa November. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ano man po ang inyong maging reaksyon, opinion, pag-usapan po natin yan dyan sa comment section. Maraming salamat. Ingat and God bless everyone. Adjourn! Laban Pilipinas!